Walang yakan daga ka. Pinahirapan mo kami. Kaya pala ayaw umandar. Dito ka namahay. Yan, nginatngat mo yung papunta sa fuel pump. Binahayan ng daga. Yan, kapag ayaw umandar ng inyong sasakyan, check nyo muna baka mga nginatngat ng daga. Tulad nito, yan, nginatngat ng daga. Kung ano-ano nang tiningnan namin sa makina. Sensor, lahat. Yung pala, nandito pala ang problema. Yan. Salot ng mga daga. Okay, uh, ito na. Naidugtong na natin yung mga nginatngat ng mga mababait na daga. Yan, wala, wala naman ng iba dito. Yan, ito yung mga wire niya. Tapos meron na rin siyang uh, konting uh, corrosion. Yan. Wala na akong ibang mapuntahan kasi ayaw pa rin umandar. Kaya dito na ako pumunta sa may tangke. Yan, balik natin. Yan, tapos pagbaklas ko, ito mga nakita ko. Yan. Ito kasi guys sa uh, mga ano to, kumbaga ang sasakyan na to uh, natambay, uh, ilang buwang hindi nagamit. Kaya pinamahayan ng mababait na daga. Yan, dito uh, chinek ko na lahat, lahat ng fuse. Uh, chinek ko na. Yan, ito yung mga inaakyatan ng daga. Yan, tapos ito, ingat-ngat pa ng konti. Yan, check ko pa yung nasa ilalim kasi uh, syempre nag-aakyatan yung mga daga dyan. Baka meron pang mga nginatngat sa ilalim. Pero ang importante, mapaandar muna natin. Yan, may mga tae ng daga. Yan, tapos dito, chinek ko rin. Lahat okay naman. Yan, yung mga fuse niya. Yan, chinek ko, buo lahat. Kaya doon ako pumunta. So yung tinanggal ko yung upuan, yan ang tumambad sa akin. Mga nginatngat na mga daga. Yan, tapos nung tinanggal ko to, yan, uh, pagtingin ko, yan, puro, ka, puro ngatngat ng daga. Kaya uh, sana umandar na. At para hindi na gumastos yung may-ari. Okay, testing natin. Medyo hapon na, ginagabi na tayo rito. Mag-aalas sais na. Yan, so ito meron naman siyang uh, check engine. Namamatay naman. Ibig sabihin na buo yung uh, kanyang computer box. Yan. Start natin. May gasolina naman. Sana umandar. Okay. One click. Patay.
Yan, okay guys. Uh, ganun lang gawin nyo. Uh, ang una nyo titingnan yung mga sensor. Uh, check nyo yung mga sensor. Tapos uh, kung wala namang mga putol, uh, dito na kayo pumunta sa may tangke. Yan, check nyo lang. Baka matulad sa inyo to. Sa mga natatambay ang mga sasakyan, gaya ng nangyayari. Uh, pinamamahay ng mga daga. Yan, check nyo lang lahat kung mayroong mga putol-putol. Kung wala, yan, punta na kayo rito. Yan, check nyo lang. Okay, G N Paladin channel. Thank you.